Alright, isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga idol. At eto, nandito tayo ngayon sa barahan ng bangka dito sa amin sa housing. So binisita natin tong ating bangka at ito yung sitwasyon dito sa amin ngayon. Yan. Sabado ng umaga dito sa barahan namin sa ganap na alas 9:13. Ayan, bayanihan sila sa pag-aayos ng bangka. So makikita nyo, dikit-dikit na yung bangka. So nakaangat na silang lahat. Talagang naka-ready na. So mas maganda yung i-safe muna natin tong ating bangka. Safety first, sabi nga nila. So walang masama sa nag-iingat. Ayan, halos karamihan ay nakaayos na. So pati itong aming mga lambat ay nandito na. Ayan, low tide sa mga oras na to.
Kaya ilalagay sa'yo, Black.
Ayan, low tide.
Ay, oo.
So alisin nila tong bangka dito dahil baka bumuwal tong talisay na to. So mahirap na. Ayan, kaya nagtutulong-tulong silang inaayos yung mga bangka. So malaki pa naman yung space dito sa bandang taas kaya kayang-kaya pa nilang iakyat. Papakita ko sa inyo yung bangka namin. Ito, nakasafe na talaga siya. Ayan. Safe na, safe na talaga siya. So yan. So pati yung ating makina ay wala dyan. Inahon namin, nasa bahay. So ang karga lang ng ating bangka ay yung ating lambat. Ayan, busy-busy silang naghahit ng mga bangka. Tara, punta tayo dun sa may gilid. So ito, low tide sa umaga. So meron pa rin mga ilan-ilan na nagsilaot. Ayan. Bali nag-aakit sila nung kanilang mga bangka. So ganyan po kahaba yung low tide dito sa amin. So mapapansin nyo mga idol, yung hangganan ng tubig na yan, Ayan. Ay tuwing low tide lang yan makikita. Pag malaki yung tubig or high tide, so dito sa area na to, ayan, nandito yung tubig. Or much more, kung sobrang haba ng high tide ay nandito. At umaabot pa dito sa angganan na to. Ayan. So, ang laki na ng tinaas ng mga bangka. Ayan. Ayan, kailangan natin i-safety yung ating ginagamit na panghanap buhay. Dahil, ayan yung nagsasalba sa atin sa pang-araw-araw nating pangangailangan at sa welfare ng ating pamilya. Ayan. Dahil malaking kawalan po sa atin yung kung may mangyayari dyan na ano, masisira. Talagang ramdam talaga natin yan. Kumbaga sabi nga nila, mapipilayan ka dahil wala kang gagamitin panghanap buhay. So mapaparalyze <laughs> talaga yung daily routine mo. Walang income na sasampa. Kaya hanggat maaga ay i-safety na natin lahat. Ayan, bali kalmada pa naman. Pero sa laot yan ay maalon na. Ayan, meron ng hangin pero normal na hangin pa lang yan.
Na. Ay, kay Joseph, may bagoong. Ay, may bagoong kay Joseph, pulutan natin.
Banda rito, yan. Layo man doon na banda.
Dito lang ba Joseph?
Ano ka ba na tao ka?
So yan, ginagamit namin dito ay pulin para maitulak ng maayos yung bangka o magaan.
Ito, baliktad pa nga. Ito, yan. Dalawa, ito, up. Pero mabalik. Talaga yung nakakadali. Ito, kanina yung patungan dyan.
Angat mo dyan, baba mo, Rock, baba mo.
Baba mo yan, yan.
Ayan, ililisya nila to sa puno ng talisay. Ayan.
Di patang.
Dahil yung hangin natin ay hamihan. Ayan.
Yan.
Alright. Tapos na. So, naiayos na nila yung bangka. Ayan, pwede nang matulog ng mahimbing <laughs> sa bahay.
Okay. Para abot doon, talian natin.
Doon na lang kayo lagayan. Doon, pisto mo.
A few moments later.
Ayan na mga idol si Ocyenoh. Bale, nagpaalam siya sa akin, kuha daw siya ng pangulam. Dahil maganda pa naman yung panahon sa gilid, ayan, naglambat siya sa gilid. Siya na lang daw muna, hindi niya na ako sinama dahil malaki na yung tubig. Ayan, tingnan natin kung may nakuha siyang pangulam. Ayan, nakuha daw niya ay pamaksiw.
Nalobat ang set yung ano ko.
Flashlight mo? Kuha akong lalagyanan.
Yan lang mga pamaksiw.
<laughs>
Mga pamaksiw lang.
Ba, not bad. Meron tayong pampaksiw. Di ba?
Malalagyan ng huli.
Ayan, oh. Meron pa rin mga idol. Sipag talaga ni Ocyenoh ko.
Pamaksiw lang.
Ayan. Nag-solo fishing siya.
Puro pamaksiw.
<laughs> Ayan, oh.
Pamaksiw.
Oh, boy po, oh. Gumagalaw pa siya. Ayan, pa muna tayo ng lalagyanan. Ayan.
Puro aligasin ang nakuha natin. Sakto din, pamaksiw para bukas.
Oh, kasi may ulam tayo ngayon.
Lagyan natin ng maraming ampalaya.
Ayan, pamaksiw bukas.
Maksiw.
So, blessings ni Haring Dagat, pwede na. Libre na tayo sa pang-ulam bukas, hindi na natin kailangan pang mamili. Yan, saka pa, sariwang-sariwa yung ating lulutuin.
Lalim na eh.
Malalim na.
Lalim na. Sabi, oh, ba't di kasama si ano? Sabi ni Paring Edwin.
Ah.
Sabi ko, malaki kasi tubig. Pag-area ko pa, doon sa may dulo ng breakwater, mali pa yung pabahay ko.
Bakit?
Tindi ng kawan.
May... Ayo!
Nagpaltikan doon sa mismong gilid.
Sayang.
Sabi ko, sayang mali. Walang mata.
Dalawa kami ni Boknoy, si Boknoy naiwan pa doon.
May nakukuha din siya.
Madali. Eh, bin lang ba yun?
Ano ba yung lambat niya? Pero naka-tribble din.
Oo. Iniwan ko na yun. Nakapaksiw din naman. Dalang pa din ko ano. Pamaksiw lang muna. Nakapas.
Galing. Pwede na pala tayong sumubok sa gilid.
Ang lalim pa ng tubig si gabi. Ano, nakabin.
Sa low tide kaya.
Oo lang mamaya pagkalmada.
Baka kalmada pa yan kasi naka-forecast mga ano pa eh.
Lunes.
Sunday evening or ano, early morning ng Monday. Pero pag ano niya ng lupa, super typhoon na talaga yung category niya. Mamaya, pakiramdaman natin, gising tayo madaling araw. So yun mga idol, kasi sa umaga, low tide. Kaya kanina sa video ko, napakita ko na low tide kaninang umaga. So bukas eh, ganun pa rin, low tide pa rin yan. Kaya tingnan natin mamaya kung sa pagising namin ng madaling araw ay kalmada pa. Ayan, susubok tayong mangisda. Baka mabigyan tayo ng biyaya at makapag-share tayo. Gaya niyan ay talagang napakalaking bagay ng pang-ulam.
Kailangan natin mag-ano ng pangulam.
Ayun pahan. Ayun. Dahil merong masamang panahon na parating. Ayan pa pala oh.
Ano pa na eh.
Ba, dami pa ah. Tingnan mo oh. Eh ito lang eh, tamang-tama ng pamaksiw to eh. Isang panyo pa lang na natatanggalan mo. May isang panyo ka pang tatanggalan.
Tama lang naman yun. Ang pangat.
Ayan, sana kalmada bukas para may pang-stock tayong ulam at pag madami ay makakapag-share pa tayo.
Ay kasi ng tubig yun, lalim. Nakapunta doon sa kalma naman.
Pero kalma lang siya. Bagay, wala mang ano eh.
Kaya nagpuputik yung lambat. Saglit lang putik agad.
Ayan na, wala naman silbi ang ano natin. Flashlight natin.
Ano ko lang kung charge ng magdamag. Mamaya charge yan.
Sabagay, pag umaga naman mamaya kung matutuloy tayo. Gamit lang yun eh, pag madilim pa.
Wala na ba? Wala na. Ang susunod.
Kaligkasin lang, pamaksiw lang talaga.
Yung sandaling oras. Nakakuha ng pangulam.
Sawa nakakabili.
<laughs>
Sabi nga nila, oh, lalambat ka. Sawa nakakabili. Nakakabili ng sardinas, Baileys, tuyo. Tayo, pamaksiw naman.
Ayan.
Paksiw naman ang ating ulamin ngayon. Napakasarap sa paksiw nitong ano na to, banak.
So, ayan. Yung mga idol, pagka isa kang mangingisda, talagang pag ganyang walang palaot, kailangan talaga ng higpit ng sinturon. Dahil wala tayong income. Kaya kung ano lang ang meron, siya natin pagtsatsagaan. Ayan, ganun ginawa ni Ocyenoh na yan. Ang laking bagay na niyan.
May pamperito ka na, may pangpangat ka pa. Paksiw.
Oo nga. Galing. Ayan, meet our malambing na si Toshi. <laughs> Toshi. Ano Toshi? <laughs> Ayan.
So ayan, tapos na.
Tapos na siya magtanggal at ito lahat yung nahuli niya. So saglit na oras lang ay sabi niya pampaksiw lang daw, eh dalawang klaseng luto ang pwede natin gawin dyan. Alright mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa naming pag-aakyat ng bangka bago si Bagyong Uwan na tuluyang lumapag sa kalupaan ay sinafety na namin lahat ng mga bangka dito sa lugar namin, dito sa housing. So talagang pinag-aakyat na natin. Mas maganda yung safe na lahat para wala na tayong masyadong iintindihin. At pagkatapos nga nung madilim na, ay gumayak si Ocyenoh para sumubok na maglambat dito sa gilid. And thanks God, binigyan naman tayo ng libreng pangulam. Ayan, nakadalawang menu pa tayo dun sa hinuli niyang. Ayan, talagang tiyaga-tiyaga lang dahil sa ganitong panahon ay kailangan talaga natin ng iba yung paghihigpit ng sinturon. Ayan, ingat po sa lahat at God bless. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video.
Thank you! Bye-bye!